Guys, daghang eagle. Dako kaayo. Sulaw, sulaw, sulaw. Ayan oh, duha ka buok. Asa na, asa na? Ayan oh, ang lalaki nila. Layo man. Gabulong nig isda em. Tuo. Duha sila, mag-asawa dagway ni. O mag-amiga. <laughs> Di makita, sulaw. Hello! <laughs> Lumapit siya dito. Ayun, ayun pa oh. Ato pa ang usa oh. Gapataas maayo. Di makita kay sulaw. Ha? Dili eagle? Nilayo naman silang maayo. Namulong nag-isda. Ayun pa guys, una pa'y barko, iba-ibang kulay. Ay, tawag eagle og barko. Iapil na nato ning okra. May bulaklak na ang okra, guys. Ayan. May bulaklak na sila. Ayan, may bulaklak na. Yung iba baog pa. <laughs> Baog. Ay, tawag.